Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe, mag-comments, mag-like, at share ang aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Kabanata pito. Hating gabi, hating puso. Madaling araw. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng kuliglig at huni ng hangin mula sa bintana ang naririnig. Nakahiga si Mira sa kanyang kama. Nakaitim siyang pantulog, manipis ang tela, at litaw ang hubog ng kanyang katawan sa ilalim ng ilaw mula sa buwan. Ngunit hindi siya makatulog. Tila iniwan ng kanyang isipan ang katawan, lumilipad sa pagitan ng dalawang lalaking parehong nagpainit sa kanyang gabi, si Ramon at si Enzo. Tok tok. Maingat na kumatok ang pinto. Isa lang ang taong hinintay niya sa gabing iyon pero hindi niya alam kung sino sa kanila. Hindi siya sumagot. Dahan-dahang bumukas ang pinto. Isang lalaki ang pumasok. Matangkad, balingkinitan ang katawan. Tahimik ang kilos, pamilyar ang amoy. Hindi ako makatulog, bulong nito, habang dahan-dahang lumapit sa kama. Hindi na nagtanong si Mira. Tumingin lang siya. Tinanggap ang presensya. At sa loob ng katahimikang iyon, isang kamay ang dumapo sa pisngi niya. Mainit. Mabigat. Mira. Bulong niya, habang ang kanyang mga daliri ay dumaan sa liig ni Mira, pababa sa balikat, hanggang sa humawak sa baywang. Hindi nagsalita si Mira. Hinawakan niya ang kamay nito pero hindi para pigilan. Hinila niya ito palapit. Dumikit ang katawan ng lalaki sa kanya. Mainit ang balat. Humahalo ang hininga sa isa't isa. Isang halik. Mabilis. Madiin. Sumunod ang isa pa, mas malalim, masabik. Hanggang sa mapahiga si Mira, nakapatong na sa kanya ang lalaki, ang kanyang mga kamay, hawak na ang hita ni Mira pinagapang pataas. Bakit ngayon lang? Tanong ni Mira sa gitna ng kanyang hingal. Ngumiti ang lalaki. Matagal na kitang gustong angkinin pero ngayon lang kita nakita na ikaw na mismo ang humihiling. At sa ilalim ng buwan, may mga kasuotang nalaglag. May mga ungol na pinigilan. May mga halik na hindi na tinantanan. Hanggang sa pareho silang napapikit sa init sa tukso. Kinabukasan. Pagbukas ng pinto ni Mira, andoon si Enzo. May dalang prutas. Good morning, wika niya. Hindi makatingin si Mira. Mira, kagabi ba ako ba dapat ang nandyan sa tabi mo? Biglang dumaan sa likod ni Mira si Ramon. Walang suot na pang-itaas, hawak ang mog ng kape.
Salamat sa prutas, Enzo. Pero ako na ang nagpainit sa gabi niya kagabi.